Okay, girls. 1, 2, 3, rampa! 1, 2, 3, 4. Stop!
Huy, liwat kay mo ana niya oh.
Kinsa maning tawanan ni?
Hala, hala, hala kabet!
Murag mauna ni. Mauning lugar ang gipuy-an sa una buntisan sa una. Og siguro panahon na para pangitaon na ako akong mga anak. Ug may untag dito mahimong mga bayot. <laughs> Ang problema ni asa nagpuyo to nabuntisan ako sa una.
Okay, girls. 1, 2, 3, rampa! 1, 2, 3, 4. Stop! Sa
Christine Joy of Piazza, Philippines! Liz Son Shin, Miss Grand Myanmar!
<laughs> Hala, girls, na tao!
Hala na sundalo. Di man na taga dire.
Huy, liwat kay mo ana niya oh.
Kinsa maning tawanan ni?
Hala, hala, hala kabet!
Igat gini mga bayutan ni oh.
Uy, may buntag mga bata.
Ay, unsang ato kuya?
Uy, kabawag ba ni tingog gang?
Ha, ako bawog tingog. Yaga yaga. Boss, lalaki ni boss.
Mao gani mailhan man. Pinugos.
Sa may tuyo nimo dire, pre.
Boss, mingod to. Pink kay lips, boss ba?
<laughs> Ha? Unsay pink? Kaloko ka, bay?
Luyas mga bayot oy.
Antusa lang ninyo.
Uy, kapuya ani uy.
Ay, magpatik-atik pa gyud.
Ay, kaigang ga.
Bay, unsay tuyo nimo dire, bay?
Gipangita na ko si Linlin.
Hala si Linlin, inyo man ang mama.
Mao gani no.
Ngano man day, bay? Unsay tuyo nimo kay Linlin?
Si Linlin ang ako nabuntisan sa una. Nami duha ka anak.
Kami, anak ming Linlin.
Oh, anak ming Linlin.
Subuot pasabot kamo akong anak.
Oh, daray inyong papa. Katong walay pulos ninyo nga amahan.
Sunang!
Ay! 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 Dong sa tuyo niyo sa kwadong. Grabe kalalaki gid ninyo, no?
Welcome sa Encantadia.
Ikaw na imong papa.
Grabe, pangita.
Baba, oh, pilpilon ta karon.